Buddy, good morning, magandang hapon. So, padaong na tayo dito sa may Calapan, Mindoro. Biyahe natin ngayon, buddy, papunta tayo ng Dumaguete. So, tatlong sakay ito na barko, buddy. So, shout out na lang sa ating kasabay ngayon, buddy, ngayong araw na to. Kita-kits tayo mga taga Dumaguete, no? Shout out sa inyo lahat dyan. Palabas na tayo, buddy. So, yung nasakyan namin ngayon, buddy, Starlight. Susuki namin talaga itong Starlight, buddy. So, shout out sa ating mga kasabay ngayong hapon na, buddy.
Ngumingiwi pa nga kasabay natin.
Ha?
Ngumingiwi-ngiwi.
Congressman yun. So, nauna yung ating kabading 10-wheeler na isa. Biyaheng Iloilo, Bacolod. So wala pang balanse, buddy, di muna tayo rarangkada. So delikado pag kaya wala nang balanse dito, baka mamaya itikwas yung barko. Ayan ang ating taga-gitna, biyaheng Bacolod, buddy. Shout out. Ayan pa si Asa, si ano, si Bading di. Okay, go, buddy, go. Okay, dandahan na tayo, buddy. Ano, mabuante itong isa. Oo nga. Takot nga siya eh. Mabingi talaga yung barko na yung mabigat pa naman to. <laughs> Shout out sa'yo, buddy. Thank you for the signal. Oy, stop. Stop ako, buddy, kasi baka ano, baka tumabingi ang barko sa tagilid. Yan. Forsip tayo, buddy, kasi naku, malaking abala pag na ito'y tumagilid sa port. Tayo din, kasama rin tayo tagilid doon. Yan, shout out sa ating mga kasalubong ngayong araw, ngayong gabi, ngayong hapon. Ito po ay papunta kaming Roxas Port, Dangay, Roxas, Mindoro.
Saya talaga nila, galing sila sa Valentine's kahapon, no? Woohoo. Pag naka-smile, siyempre, nakatanggap ng bulaklak yan. Ayan. Ano bang meron din ay nagka-traffic?
Ito, wala naman dito.
Shout out yan sa Montenegro. Napakatuling barko din yan. Exit. Ay, saan tayo exit tayo din eh. Ayan, ayun kaya rin gwardiya. Sundin natin. Ay, dito na exit pala. Ay, sorry. O sige, buddy, mauna ka, buddy. Eh, sinisinyasan kasi ako ng controller, kaya ako yung mabante. Ayan. Iral yan, buddy. Ay, loading. Okay. Buddy. Shout out sa inyo lahat yan, buddy. Oh. Duling-duling lagi.